Refundable po ba ang CI fee kung ma-reject ako?
Opo, ma'am, refundable ang CI fee. Basta ang dahilan ng disapproval ay hindi galing sa inyo bilang kliyente. Ito po ang malinaw na mga policy. Sa refundable ang CI fee kung tama lahat ng information sa phone assessment at home verification. Pero ang store mismo ang nagdesisyon na hindi i-approve ang iyong loan. So sa ganitong kaso, ibabalik po namin 100% ang CI fee dahil hindi po kayo ang nagkulang. Hindi refundable ang CI fee kung may misleading or maling information na ibinigay. Halimbawa, sinabi mong sarili ang iyong bahay, pero upon verification ng aming CI officer, nalaman namin hindi pala. So, ito po ay considered misrepresentation kaya hindi po refundable. So, kung ang tanong ay refundable ba ang CI fee? Pero bakit mo igo-goal na maging refundable? Siyempre, dapat ang goal natin hindi may refund dahil approve ka. Dahil dito sa Pautang PC, ang goal namin, matulungan ka at ma-approve ka. Kaya naman, tara na, apply na!
Sa JN Computer Trading, most trusted company.